Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Isang anak ng mangangaral ang nabigyan ng pagkakataon na ipakilala ang kanyang ama. Nabanggit niya na hindi pa niya naririnig ang kanyang ama na tinawag sila ng kanyang kapatid sa kanilang mga pangalan tuwing sila ay naglalaro. Gumagamit raw ng torotot ang kanyang ama upang sila ay tawagin. Ang sabi ng anak ng pastor, napaka-biblikal talaga ni tatay. Pati pagtawag sa amin ay katulad ng sa Diyos. Ang katibayan nito ay ating matatagpuan sa ikasampung kabanata ng Bilang, unang talata hanggang ikalabing isang kabanata, talatang lima. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ano ba ang nangyayari sa buhay ng mga Israelita doon sa ilang? Alamin po natin sa susunod na kabanata na ating pag-aaralan sa oras na ito. Basahin natin ang sinasabi sa Kabanata sampu, talatang isa hanggang dalawampu't isa. Ang huling paghahanda para sa gagawin nilang paglalakbay ay inatasan silang gumawa ng dalawang pilak na trompeta, sapagkat ang paglalakbay ay magpapasimula sa Kabanata labing isa. Sa Kabanata sampu, isa hanggang dalawa ay ganito ang sinasabi. Sinabi ng Panginoon kay Moises, gumawa ka ng dalawang trompetang yari sa pilitpit na pilak. Ito ang gagamitin mong panghudyat sa pagtitipon at sa pagpapatuloy ng paglalakbay ng mga Israelita. Dalawa ang bilang ng mga saksi. Ang dalawang trompeta ang gagamitin na panghudyat sa pagkilos ng mga Israelita sa kanilang paglalakbay. Ganito po naman ang sinasabi sa talatang tatlo hanggang apat. Kapag parehong hinipan ang mga trompeta, ang mga Israelita ay magtitipon sa harap mo sa tapat ng pintuan ng toldang tipanan. Pag isa lang ang hinipan, ang mga pinuno ng bawat lipi ni Israel ang magtitipon sa harap mo.
Kung isang trompeta lang ang hinipan, ang mga pinuno ng bawat lipi ang magtitipon. Dapat po nating alalahanin na mayroong huling trompeta na hinipan para sa iglesia. Ako ay naniniwala na ang huni ng trompeta ay ang tinig ni Kristo at ito ang huli niyang panawagan. Marami na siyang panawagan. Ang huli niyang panawagan sa iglesia sa Laodicea ay mababasa sa aklat ng Pahayag tatlo dalawampu. Narito, nasa labas ako ng pintuan at tumutuktok. Kung diringgin ng sinuman ang aking tinig at magbubukas ng pinto, papasok ako at magsasalo kami sa pagkain. Sa huling tunog ng trompeta ay tatawagin ang kanyang iglesia mula sa sanlibutan. Iyon ang huling panawagan. Ang isang trompeta ay tinig ni Kristo upang tipunin ang lahat ng mga mananampalataya upang isama sa kanyang kaharian. Ang mga talatang lima hanggang pito ay ganito po ang sinasabi. Sa isang maikling tunog ng trompeta, unang lalakad ang pangkat ng mga liping nakahimpil sa gawing silangan. Sa ikalawang maikling tunog ng trompeta, lalakad naman ang mga nakahimpil sa gawing timog. Ang maikling tunog ay hudyat sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay. Kung kailangang tipunin ang mga iglesia, hihipan din ang mga trompeta, ngunit ibang klaseng hudyat ang gagamitin. Mga trompeta ang ginamit na panghudyat upang tipunin ang napakaraming tao upang ihanda sila sa paglalakbay sa ilang. Ang talatang siyam ay ganito ang sinasabi, kapag haharap kayo sa digmaan sa loob ng inyong nasasakupan laban sa mga kaaway na lumulusob sa inyo, hipan ninyo ang trompeta. Sa gayon, maaalala kayo ng Panginoon ninyong Diyos at ililigtas niya kayo laban sa inyong mga kaaway. Basahin po natin ang ikasampung talata. Gayon din sa panahon ng inyong pagdiriwang, tulad ng mga takdang kapistahan at kapistahan sa bagong buwan, hihipan ninyo ang mga trompeta sa tapat ng inyong mga handog na susunugin at handog pangkapayapaan. Sa gayon, ito ay magiging pang-alaala sa inyo sa harap ng Panginoon ninyong Diyos. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ang pilak na ginamit sa trompeta ay metal ng pantubos. Ito ay pinatutunog na pantawag sa mga tinubos. Ito ang pamamaraan na ginamit sa kanilang paglalakbay sa ilang. Ang mga Israelita ay naroon ngayon sa Sinai. Naghahanda sila sapagkat sa anumang oras ay maaaring tumaas ang ulap na nakatakip sa ibabaw ng tabernakulo. Ito ay hudyat na sila ay maglalakbay.
Sa talatang labing isa hanggang labing dalawa ay ganito po ang sinasabi. Noong ikadalawampung araw ng ikalawang buwan ng ikalawang taon, tumaas ang ulap sa ibabaw ng tabernakulo ng patotoo. Dahil dito, ang mga Israelita ay nagpatuloy sa paglalakbay mula sa disyerto ng Sinai at sumapit sa iba't ibang lugar hanggang bumaba uli ang ulap nang sila'y makarating sa disyerto ng Paran. Halos isang taon sila na tumigil sa disyerto ng Sinai upang tanggapin ang mga kautusan ng Diyos. Natapos nang gawin ang trumpetang pilak, hinipan at pinatunog ang mga trumpeta. Naghanda ang mga Israelita sa kanilang paglalakbay. Kung babalikan natin ang ikadalawang kabanata, doon ginawa ang mga plano sa kampo ng Israel. Ang mga pamilya ni Levi ay humimpil sa paligid ng tabernakulo. Si Moises at si Aaron naman ay nasa bandang silangan. Merari sa hilaga, Gershon sa kanluran at si Kohat sa timog. Ang kampo ng labindalawang tribo ay nasa labas. Sina Huda, Isakar at Zebulun sa silangang bahagi, si Ashur at Naphtali sa hilaga, si Ephraim, Manase at Benjamin sa kanluran, at sina Ruben, Simon at Gad sa dakong timog. Isang umaga, nagulumihanan ang mga Israelita sapagkat tumaas ang ulap. Ang pamilya ay naghanda at binalot ang kanilang mga gamit, ibinaba nila ang tabernakulo. Dumating ang panahon ng kanilang paglalakbay. Pinatunog ni Moises at Aaron ang pilak na trumpeta upang patalastasan ang mga Israelita. Ang pamilya ni Kohat ang unang kumilos sapagkat sila ang magdadala ng kaban ng tipan, sapagkat ito ang mauna sa pila ng paglalakbay. Tulad ni Kristo, pinangunahan niya ang kanyang iglesia sa disyerto ng sanlibutan. Ang kaban ay kapahayagan ng Panginoong Hesus. Sa unang tunog ng trumpeta, si Moises, Aaron at ang kaban ng tipan ay naroon na sa unahan. Ang sumunod na trumpeta lumabas mula sa silangang bahagi ng Huda sa ilalim ng kanilang watawat kasama si Isakar at Zebulun. Ang kasunod nila ang mga Gesonita at Merarita. Dala nila ang bahagi ng tabernakulo na nakatalaga para sa kanila.
Muling tumunog ang trompeta. Dala ni Ruben ang kanyang watawat kasama ni Simeon at Gad. Muling tumunog ang trompeta at sumunod ang angkan ni Koat, dala ang mga sagradong gamit ng tabernakulo maliban sa kaban ng tipan. Tumunog uli ang trompeta at sa ilalim ng bandila ni Ephraim ay kasama sina Manases at Benjamin. At ang kahuli-hulihan ay ang pangkat ni Dan. Sa ilalim ng kanyang bandila ay si Aser at ang angkan ni Naphtali. Sa dakong huli ng mga naglalakbay ay ang mga halo-halong lahi. Sila ang mga Israelita na may halong Ehipsyo. Hindi nila malaman kung sasama sila sa paglalakbay. Marahil ay Israelita ang kanilang ina at Ehipsyo ang kanilang ama. Napansin ba ninyo na pitong ulit na tumunog ang trompeta? Sa aklat ng mga pahayag ay binanggit din ang tungkol sa pitong trompeta. Ang mga trompetang ito ay may kaugnayan sa mga anak ng Israel. Ang pagpapatunog ng pitong trompeta sa panahon ng malaking paghihirap ay magiging hudyat sa kanilang pagbabalik sa sariling bayan mula sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Mayroong mga nagsasabi na ang nabanggit na trompeta sa unang Korinto labing lima, limampu at dalawa ay may kaugnayan sa trompeta sa aklat ng pahayag. Dahilan na gumawa sila ng kaisipan na ang iglesia ng Panginoong Hesus ay magdadaan sa malaking paghihirap. Gayunpaman, ang huling trumpeta na binabanggit sa unang Korinto ay tinig ng Diyos na sinasabi sa unang Tesalonika apat labing anim, sapagkat ang Panginoon ay bababa mula sa langit na kasabay ng malakas na utos, may tinig ng arkanghel at may tunog ng trumpeta ng Diyos, ang lahat ng namatay kay Kristo ang unang bubuhayin. Ang kanyang tinig ay tulad sa tinig ng arkanghel at sa tunog ng trumpeta, sapagkat sa aklat ng Pahayag isa, sampu hanggang labing isa ay isinulat ni Juan ang ganito: Nooy araw ng Panginoon, kinasihan ako ng Espiritu at narinig ko sa aking likuran ang isang malakas na tinig na animoy trumpeta. Sinabi ng tinig, isulat mo ang iyong nakikita at ipadala sa pitong iglesia, sa Epeso, Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia at Laodicea. Sino ang nakita ni Juan noong lumingon siya sa kanyang likuran na mayroong siyang narinig na nangusap sa kanya?
Nakita niya ang kaluwalhatian ni Kristo, ang dakila at kataas-taasang saserdote. Ang kanyang tinig ay tulad ng trumpeta. Ang kanyang tinig ay makabubuhay ng patay at mapapalitan niya ang katawang nasisira ng katawan na hindi masisira sa takdang panahon na muli niyang pagbabalik. Ang tunog ng trumpeta para sa kanyang iglesia ay tinig ng anak ng Diyos. Mayroong kaugnayan ng trumpeta sa mga anak ng Israel. Ang tunog ng trumpeta ay hudyat ng kanilang paglalakbay sa disyerto. Ang trumpeta ay magiging hudyat ng kanilang pagbabalik sa kanilang lupain mula sa disyerto ng sanlibutan. Basahin naman po natin ang sinasabi ng talatang dalawampu't siyam ng Kabanata sampu. Sinabi ni Moises sa bayaw niyang si Hobab na anak na biyenan niyang si Ruel na Midianita, "Papunta na kami sa lupaing ipinangako sa amin ng Panginoon. Sumama ka sa amin at tatratuhin ka naming mabuti pagkat maganda ang mga pangako roon ng Panginoon para sa Israel." Sa pagkakataong ito ay nagkaroon ng pagtatagpo si Moises at ang kanyang biyenan na si Ruel. Siya ay inanyayahan ni Moises. Tayo ay mga banyaga at manlalakbay sa sanlibutang ito. Tulad natin ay nasa disyerto, naglalakbay patungo sa presensya ng Panginoong Hesukristo. Ang kanyang paanyaya ay, magsiparito kayo sa akin. Kung ikaw ay anak ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pananampalataya, sumabay ka sa mga naglalakbay patungo sa presensya ng Panginoong Hesus. Dati tayo ay makasalanan na naligtas dahil sa kanyang biyaya. Subalit, kung ikaw kaibigang nakikinig ay hindi pa tumanggap ng kaligtasan, lumapit ka kay Jesus na may pananalig at ganap na magtiwala sa Kanya. Sumama ka sa paglalakbay ng mga mananampalataya. Ang paglalakbay na ito ay para sa mga tinubos ng kanyang mahalagang dugo. Ang paglalakbay na ito ay patungo sa langit na bayan at ito ay para lamang sa kanyang mga binanal. Ang ikatatlumpung talata ng Kabanatang sampu ay ganito po ang sinasabi. Sumagot si Hobab, ayokong sumama sa inyo. Babalik na lang ako sa sarili kong bayan, sa piling ng aking kababayan. Ngunit hindi sumang-ayon sa ibig mangyari ni Hobab. At sinabi niya sa talatang tatlumpu at isa, kung maaari, huwag mo kaming iwan. Ikaw ang gagawin naming gabay, pagkat alam mo kung saan kami mainam magkampo sa ilang. Hindi ko maunawaan kung ano ang ibig sabihin ni Moises, sapagkat malinaw sa kanya na haliging ulap ang patnubay nila sa araw at haligi ng apoy ang patnubay nila sa gabi sa pangunguna ng kaban ng tipan.
Ang lahat ng mga ito ay kapahayagan ng Panginoong Hesus na siya ay tunay na pinuno. Kung minsan ay nalalagay sa panganib ang iglesia sapagkat ang mga tagapanguna ay nagkukulang sa espiritual na kakayahan. Malaking pananagutan ang nakaatang sa balikat ng mga ministro at mga pinuno ng mga iglesia. Si Kristo ba ang tunay na tagapanguna ng inyong iglesia? Siya ba ang tunay na gumagabay ng inyong buhay? O pinababayaan mo na ang tao ang manguna sa iyo? Tao ang higit mong pinakikinggan at sinusunod at hindi sa Diyos ka nagtitiwala. Si Moises ay nakagawa ng malaking pagkakamali noong hilingin niya ang kanyang biyenan ang magiging gabay nila sa paglalakbay. Gayunpaman, isinulat pa rin ni Moises ang sarili niyang pagkakamali upang magsilbing aral para sa atin. Basahin naman po natin ang talatang tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't apat. Kaya naglakbay sila ng tatlong araw mula sa bundok ng Panginoon. Unang inilakad ang kaban ng tipan ng Panginoon. Sa tatlong araw nilang paglalakbay na yon, ihanap sila ng lugar na mahihimpilan. Kung araw sa panahong kanilang paglalakbay, ang ulap ng Panginoon ay nasa unahan nila. Ang Diyos ang palaging nangunguna sa kanilang paglalakbay. Siya ang higit na nakakaalam sa lupain at alam niya kung saan sila dapat humimpil. Hindi kailangan ni Moises ang kanyang biyenan na manguna sa kanila. Ang talatang tatlumpu't lima at tatlumpu't anim ay ganito po ang sinasabi. Tuwing ilalakad ang kaban, sinasabi ni Moises, "Magtindig ka, Panginoon, mangalat nawa ang iyong mga kaaway, tumakas nawa mula sa harapan mo ang iyong mga kalaban." Tuwing sila ay hihimpil, ganito naman ang kanyang sinasabi, "Magbalik ka, O Panginoon, sa libo-libong sambahayan ni Israel." Sa umaga at sa gabi, ang panalangin ito ay palaging binabanggit ni Moises, samantalang naglalakbay sila sa ilang. Lumapit naman po tayo sa Kabanatang labing isa upang alamin ang mga reklamo ng mga Israelita at ni Moises at kung papaano tinulungan ng Diyos ang kanilang pangangailangan. Linisan ng mga Israelita ang bundok ng Sinai. Sa Kabanatang labing isa at labing dalawa, tinalakay ang kanilang paglalakbay mula sa Sinai hanggang Kadesh. Likas lang sa tao na magkaroon ng problema at nagrereklamo. Ang unang talata ng ikalabing isang kabanata ay basahin po natin. Ang mga Israelita ay nagrereklamo tungkol sa hirap na dinaranas nila. Nang marinig ito ng Panginoon, nagalit siya. Nang magkagayon, nagpababa siya ng apoy sa gitna nila at nasunog ang ilang bahagi sa labas ng kampo.
Sa tuwing magrereklamo ang mga Israelita, nagpapakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Hindi nalulugod ang Diyos sa kanilang mga daing at pagrereklamo. Ang Diyos ay hindi nalulugod sa ating mga hinaing at mga reklamo. Ang ating mga pamimintas at paghahanap ng kahinaan ng iba ay labag sa kalooban ng Diyos. Ang nais ng Diyos ay masasaya at mga mananampalatayang puspos ng kagalakan. Sa ikadalawa at tatlong talata ay ganito po ang sinasabi. Dumaing sila kay Moises, dumalangin naman ito sa Panginoon at namatay ang apoy. Kaya ang lugar na iyon ay tinawag nilang Tabera, pagkat nagliyab sa kalagitnaan nila ang apoy mula sa Panginoon. Sino ba ang may kinalaman sa mga reklamong ito? Sino ang naghahasik ng kaguluhan? Sa patuloy nating pag-aaral ay malalaman natin ang katugunan sa mga katanungang ito. Basahin po natin ang sinasabi sa ikaapat na talata. Ganito ang nasusulat. Ang mga ibang taong nakahalo sa kanilang paglalakbay ay pinagharian ng matinding pananabik sa karne. Gayon din ang mga Israelita. Kaya nagreklamo na naman sila kung may makakunan lang tayo ng karne. Sino ang nagpasimula ng mga problemang ito? Sila ang mga nakahalo na hindi tunay na Israelita. Ang mga tao na hindi nakatitiyak kung sino sila at kung kaninong angkan ang kanilang pinagmulan. Hindi nila alam kung karapat-dapat silang sumama sa paglalakbay sa ilang. Sila ang mga nag-asawa ng hindi Israelita. Ilan sa kanila ay naiwan ang kanilang ina sa Ehipto at ang ama ay kasama sa kampo ng mga Israelita. Marahil sa ating mga simbahan ay may taong katulad nila. Nakikihalubilo sila at humahalo sa mga tunay na anak ng Diyos sa loob ng simbahan. Ginagaya nila at ginagawa ang ginagawa ng mga mananampalataya. Ngunit ang tunay nilang kalagayan ay mga makasalanan at wala ang puso sa Diyos. Makasanlibutan ang kanilang kaisipan. Hindi tiyak kung sila nga ay ipinanganak ng muli o kung sila ay may relasyon sa Diyos. Sa mahaba kong karanasan bilang pastor ay napatunayan ko na ang mga taong ito ay karaniwang pinagmumula ng gulo sa loob ng simbahan. Humahalo sila at sumasabay sa paglalakbay ng mga anak ng Diyos. Subalit ayaw nilang sumunod sa mga tuntunin ng kampo at ng paglalakbay. Nagiging katitisuran sila at hindi nagiging pagpapala. Ayaw nila sa harapan sa panahon ng pagsamba. Ang nais nila ay palaging sa likod. Ayaw nilang lumapit sa kaban ng tipan. Hindi nila ganap na naunawaan ang kanilang paniniwala at paninindigan. Wala silang kasiyahan.
Naiinggit sa tagumpay ng iba. Sila ang pinagsabihan ng Panginoon ng mga mapagpaimbabaw. Mga taong plastik kung tagurian sa kasalukuyan. Hindi mapagwari ang kanilang pagiging Kristiyano. Kaibigan, magbago ka ng iyong katayuan sa buhay. Tiyakin mo ang iyong relasyon sa Diyos. Huwag kang mapagkunwari.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. At ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa panahong ito. Salamat po muli sa mga pagpapala ng iyong salita na aming nakamtan sa oras na ito. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.